Oh, buhay abroad. Tignan mo naman guys, Kuya Bates. Ang sipag-sipag ko, tingnan nyo. Sige. Kuskus dyan, kuskus dito. Yan talaga ang buhay abroad. Alam mo lang madali na mga pruta. O yan, sige, kiss kiss, Kuya Bates. Eh, kuha na pa rin ang ngumiti, o, di ba mga idol? Yan lang, kahit mahirap ang trabaho, ngingiti pa rin tayo. Kanya, o yan. Ganyan nga mga idol. Makikita naman natin ang kasipagan ni Kuya Vince. Uh, kahit kuskus dyan ng kuskus, nakangiti pa rin yan. Yan ang talaga para hindi maramdaman yung pagod. Yan talaga ang buhay abroad. Tiyaga lang. Saka kahit anong trabaho, walang pinipili, gawin natin yan. Kahit mahirap, madali, sige lang, para kumita. Tiyaga lang talaga, huwag dito sa abroad. Dahil dito sa abroad, kung mapili ka sa trabaho, walang mangyayari sa'yo. Uuwiin ka lang sa Pinas, o di ba? Kaya ganun lang, sipag-sipag lang. Sana makatulong sa mga iba dyan. Ah, dito sa abroad, ah, nahirapan mo sa trabaho, ngiti pa rin. Para kahit papaano, may kikitain, o di ba?